Pwesto na si Tatay Alex. Magkikita na kayo. Reveal!
Ay!
Yes naman! Okay ba pa? Tinatago pa ni Alex ang kanyang nararamdaman.
Oo.
Close!
May konting pagtago ng kilig. Itong pangalawa, ito talaga kanina ko pa nakikitang kilig na kilig.
Ayan na. Ready na si Jo. Ready na rin si, si Eden. Reveal!
Ay, ang tangka. Ay, grabe naman yung flying kiss.
Flying kiss!
Ah!
Special delivery pa. Ay!
Yes naman!
Grabe.
Daming baon ni Kuya Joe.
Okay.
Ay, sa pupunta? Ba't bumaba?
Close!
Walk out lang.
Ayan.
Bumaba agad eh.
<laughs>
Titignan natin kung anong magiging reaksyon ng ating pangatlong hakbanger.
Yes. Tignan natin magustuhan. Ito yung mag-sexy manamit, ha?
Oo.
Oo.
Lumalabas ang bahay, bihira lang.
Tingnan natin sa kanyang pananampalataya, kung magtutugma ba sa kanyang pananampalataya ang kanyang masasaksihan.
Yes. Correct. Pero babaguhin niya raw, Brad.
Oo, babaguhin niya. Tingnan natin kung papayag naman.
Oo.
At kung babaguhin niya pa pag nakita niya.
Tingnan. Yes, tingnan natin.
Oo. Mga hakbanger! Reveal!
Oy! Ay! Ay, nako!
Para nagustuhan ni Eddie!
Nagpakit eh!
Parang bet ni Eddie!
Okay lang pala sa kanya magdamit ng
May pogi sign pa siya.
Eddie, okay.
babaguhin niya talaga.
Okay ba sa'yo, Eddie?
Parang wala siyang reklamo.
Tatay Eddie, approve ba? Tatay, ap- approve ba? Hindi.
Approve!
Ay, approve!
Kaya, sandali, Brad, Brad, sandali ko lang. Tatay Eddie!
Ha Happy Pride!
Tatay Eddie, yan ba yung nakita niyo sa picture kanina?
Yan ba? Yan, yan yung makita niya.
Oh, yan daw! Yan daw!
Asa yung picture? Asa yung picture?
Asa yung picture?
Patingin natin.
Baka lang namamalit pa
O M.
Baka...
si Sir Eddie.
Oh, Lane, ako, Sel, humanda ka, Sel.
Nagulat lang siya.
Pag ikaw na buka yung Boogie Wonderland to.
Pakita mo, pakita mo nga yung picture.
First time to, ah.
Parang ano lang eh, double check lang ni Kuya Eddie.
Si Kuya Eddie.
Double check, double check.
Ayan po.
Pero makikita, okay, s- ano, um, Sel, pa, ikot ka lang para makita niya ang kaseksihan mo. Ikot, oh.
Yung kurba, yung kurba.
I- oh.
Oh.
Oh. Nakita mo naman, back and forth ang puwet, di ba?
Kurbang-kurba nga.
Pakita mo kasi Ariel.
Sa harap at likod.
Si Ariel, pakita mo.
Ay, yung Ariel.
Oo, pakita mo, pakita mo si Ariel nung ano rito.
Yung Little Mermaid.
Si Ariel nung umakyat sa bato.
Yung lit...
Si Ariel yung sa bato.
Yung sa bato.
Tumalon. One, two, three.
Oh!
Oh!
Sakto siya si Iron Man!
Sa puntong ito, may isang mama na tumalikod sa kanyang pananampalataya dahil sa kanyang bagong kakilala.
Litong-lito na si Kuya Eddie.
Gumalon eh.
Hindi.
Naguluhan eh.
Hindi, joke lang. Oh, pero approve ba sa inyo yan, Sir Eddie?
Joke lang po.
Oh.
Approve eh, oh.
Hindi, yan, hindi, yan ang mga tipong i-date nyo, Sir Eddie. Eh,
Pwede na daw, gumagano na lang siya.
<laughs> Hindi. Okay. Gino-joke lang po namin kayo, Sir Eddie. Pinalit lang po namin sila. O, close mo muna.
Oo.
Ito po si Bestie.
Yeah, yeah, isa pa, isa pa. Ito talaga yung totoo.
May chance ka.
Diyan lang po kayo, Sir Eddie.
Oo.
Joke lang po yun.
Huwag ka lang iinom. Huwag ka lang iinom pag may imimit ka.
Oloko.
Oh, tara.
Ah, yan, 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 yan.
Iba rin ang kagandahan ni Sel, ano?
Kuya Eddie, ready ka na ba?
Yung, si Iron Man, ang gusto niya mga Marvel, ganyan.
Ha?
Reveal!
Ay. Yun!
Oh, ayun.
Ay, grabe. Yes!
Ay, da.
Daming kiss nun, Tatay Eddie. Daming kiss, ah.
Binigay lahat eh.
Oo, todo yon.
Ah.
Uh.
Todong beso.
Yung Iron Man po, Kuya Eddie, gawin
Kuya
Paano yung
nyo.
Ayun ba?
Eddie, pakita mo. Oh, Iron Man.
<laughs> Ayun.
Nako, nako, at
Isa pa, isa pa, isa pa.
Lilipat tayo!
Iron Man, oh!
Nako, Ate Eden, tingnan natin kung mapatingkayad ka din sa kanya pag nakilala mo na siya.
Diba?
Close!
Yan yung mga gusto niya sa sine, si Iron Man eh.
O, upo ka na, Nanay Eden.
Well, well, well.
Okay. So ngayon, ibabase muna natin sa ano. Anong na, parang hinihingal ka. 'Di ba?
Natuwa ako doon sa ano namin, yung palitan.
Yung nagpalit?
Yes. Nag-sub si Sel eh, no?
Yeah, yeah.
Okay. Tatanungin na natin si ano, si Nanay Eden kung anong dating sa kanya nung una. Ang pinakauna. Okay. Nung nakita ko siya niyo siya ng personal, anong naramdaman ninyo?
Ah,
Diba? Anong naramdaman niyo sa kanya?
ah,
Akyat o baba?
akyat.
Ay, akyat!
Si Alex, si Sir Alex Akyat.
Ali?
Bakit po?
Ah, mabait siya. Tsaka komportableng kaharap ba?
Ah, no, nakita niyo na may komportable yung naramdaman niyo.
Oo. Oo, oo.
Familiar, parang gano'n.
Yung itsura niya, pasado naman sa inyo.
Okay naman sa akin, walang problema.
Tapos ikaw din, wala, okay ka din sa kanya, walang problema. Lahat umakyat siya. Wala siyang disapprove.
<laughs> Oh?
Oo. Oo.
Okay.
Okay. Etong pangatlo muna tayo. Yung, pang, yung pangatlo, si
Oh.
Si Sir Eddie.
Tatay Eddie. Parang kinilig ka din nung nakita mo siya eh.
<laughs>
Akyat!
Ha?
Ay!
Iba yung tawa, ha?
Ah, anong tawa yun, ah?
Ito yung babaguhin ka raw niya.
Oo.
O kaya lang babaguhin ka niya.
Hu- huhubugin ka.
Oo. Akyat o baba?
Siya ang akyat.
Akyat din!
Ay!
Oy, akyat!
Grabe si Eddie! Akyat daw po kayo.
Akyat daw po kayo.
Eh, tanungin ko lang si Sel. Sel, pag ikaw pa pipili, akyat o baba? Si Eddie.
Baba.
<laughs>
Simple lang eh.
Eh kasi nga hindi
Ano lang?
Eh, <laughs>
umiinom. Eh naka...
Eme lang.
Chico, Chico eh.
Lasing pa siya ngayon. Oo. Mamaya pa mararamdaman.
Oh. <laughs> So, ak- bakit mo siya pinaakyat kahit merong ano, merong uh, merong challenge sa na baka baguhin ka niya?
Mamaya pa.
Ah, parang maganda, sabi mo nga may challenge, di ba?
Oo.
Tingnan natin kung sino mahila namin.
Ah.
Ay, oo nga.
Ah.
Taray, nasa conversion level <laughs> tayo talaga.
Yeah.
<laughs>
Oo. Pero sa puntong ito, si Tatay Alex kasi ay nasa pinakatuktok na. Hindi na siya mahahabol ni Tatay Eddie. Kaya kahit pinaakyat si Tatay Eddie, kailangan na nating magpaalam sa kanya. May gusto ka bang sabihin sa kanya, Nanay Eden?
Ay, hindi na pwedeng umakyat.
Kasi nasa yung baitang niya po.
Oh, dito pa lang kasi si si ah,
Dito po siya eh.
Unless,
Tatay eh, Alex nandun.
Malayo po.
unless, pababain mo yung dalawa, magkakapantay-pantay sila, tapos tsaka mo sila pag-iisipan.
Ah, ganun. Ah, okay, sige. Pabababain ko na lang sila. <laughs>
Umasa na si Alex, nasa taas eh.
Oh my God! Okay.
So, uulitin
May
Nasa taas si Alex.
natin. Tatay Alex, maaari ka po munang bumalik sa inyong unang baitang. So,
Nasa taas na si Al.
Oh, saya na niya dun eh.
oh, if we had an exchange of heart.
Ah.
Okay. So may sudden change of heart si Nanay Eden. Uulitin natin. Si Tatay Eddie, pwede ka nga po munang bumaba ulit?
Baba po kayo dito, Tay. Yan.
Ayan ang
Okay.
Yan ang original.
original pwesto nilang tatlo.
I-explain ko sa inyo, ha. Si Tatay Alex at Tatay Joe, yung unang dalawa po dyan.
Mm-mm.
Sa baitang na po yan, maaaring pag pinaakyat nyo sila, yun na yun, kasi tuktok na yun.
Ah, okay.
Pero pag pinababa mo sila at pinaakyat mo yung pangatlo, pwede silang mag-triple tie.
Pagpantay-pantay, oo.
Pag nag-triple tie, tsaka ka mamili sino ang pinakagusto mo.
Mm. Mm, sige. Okay, okay.
Okay? So, ulitin natin. Para kay Tatay Alex, akyat o baba, yung number one.
Sino ba yung number? Ito?
Ito po yung number one. Tatay Alex, kaway po, kaway po.
Ah, baba.
Ayan si Tatay Alex.
Baba po.
Baba!
Ababa.
Baba.
Grabe ka, oh, pinaakyat mo.
Okay to ko.
Tatay Alex, anong naramdaman mo? Pinaakyat ka na, tapos pinababa ka pa.
Oh.
Pakiga...
Pinagod ako. Pinagod ko.
Pinagod daw siya.
Oo, grabe ka, Eden.
<laughs> Akyat baba, akyat baba. Napagod.
Oo, umasa na si Tatay ano, Alex, eh, binawi mo pa.
Ang saya-saya na niya kanina sa tuktok.
Kung ikaw ang papipiliin kay Alex, akyat o baba?
Akyat.
Oo.
Oo.
Oh, bakit
Oo.
Oo, nako, hindi kayo nagkakasang-ayon ni best friend, no?
talaga eh.
Nako.
Bakit akyat?
Mukhang mabait naman eh.
Oh, mukhang payag siya kahit nakainom ka, di ba?
Ah.
<laughs>
Tanggap.
Ala ko.
Tanggap niya lahat.
Yung number two, si Tatay Joe. Kaway po, Tatay Joe.
Ah.
Sir Cho.
Ah, tignan mo, ang ganda ng mukha, oh.
Ay, ulit.
Ay, nag-flying kiss na naman!
Oh, di ba? Tignan mo yung mukha niya, oh. Parang labubu, di ba? Ganyan yung mga tiklop ng mukha ng labubu, di ba?
Cute.
Cute, cute.
Akyat o baba?
Baba.
Ah.
Baba din
Alam na this.
Ikaw din talaga gusto mo exciting ang buhay mo.
talaga.
Ah, ah.
Oo, eh, pinahiya.
Tama.
Oo. Tatay Eddie, eto na, yung taong babaguhin ka niya.
Yeah, okay.
Imomolde ka niya sa gusto niya.
Oo.
Ayaw niya na naka-shorts ka. Ayaw niya maiksi damit mo.
Ayaw niya, di niya tanggap.
Bala ka dyan.
Magugustuhan niya rin balang araw.
Akyat o baba?
Akyat.
Ay, pantay-pantay na sila!
Ah! Pantay!
Oh my God. Kala ko, yung mga nauna nating editions dito, yung unang mga episodes, kasi mga bata sila, kaya mas ano sila, mas nag-e-explore,
Mm-mm. Oo.
Mm.
mas gusto nila ng challenge, ayaw nila nung, di ba? Marami silang paikot-ikot.
Parang
Mm.
Kala ko dito sa mga ano natin, seniors, mas gusto nila yung yung sure na, yung
Senior.
yung gusto nila.
Oo.
latag, yung wala, yung, eh, di ba, anong edad ko na eh, gusto ko na lang namang mag-enjoy.
Oo. Eto na ako.
Ah.
Di ba?
Oo. Yung diretso na.
Pero meron pa din pala, katulad ni Ate Eden, na sa edad niya yan, sixty-nine, ayaw niya pa ng sure. Gusto niya challenge.
Nasa-challenge?
Oo.
Yes.
Ah.
Why?
Kasi pinagdada, pinagdaan ako na dati yung walang challenge eh.
Ah.
Bakit hindi ko i-try? Di ba? Maiksi lang ang buhay eh.
Oh. Eh, ba't hindi to ang ginawa mo? Ang laking challenge.
Si Sel. Ay, sobrang
Sobrang challenge.
Best friend ko yan.
Ah, hindi pwede.
best friend.
Best friend.
Hindi, hindi, hindi.
Si Ariel siya eh.
Oo. <laughs> Ma- paano mag-jowa si ano, si Spider-Man tsaka si Ariel?
Di bagay.
Hindi pwede.
Paano magkakasundo yun, ano?
Di yata, oo.
Hindi, hindi okay.
Ayaw niya yung ganong challenge.
Oh.
Gaganunan siya ni Spider-Man. Si Ariel, gaganunan naman siya ng palikpik sa likod.
Hindi sila match.
Okay. Tatlo. Pare-parehong baitang. Isa lang dyan ang kailangang magtuloy.
Ah.
Okay. Sino ang paaakyatin mo? Ang sasabihin mo ay, ang paaakyatin ko ay si number one, si Alex. Number two, si Joe. Number three, si Eddie. Ang paaakyatin ko ay si
Number three.
Si Ed.
number three, si Eddie pa din talaga.
Si Eddie. Grabe! Tatay Eddie, anong reaksyon nyo? Na kayo ang pinili.
Tay, ano po masasabi nyo?
Ganda lalaki.
Ganda na lang. Pero hindi siya natatapos ang ating patimpalak. Tatay Eddie, dahil ikaw ang napili, ikaw ang may pagkakataon para pumili.
<laughs> Ay, di pa tapos!
Ah, si Sel?
Ma, uh, Sel at, Sel at Eden, umupo ka dito.
Aba, bago to ah! Akyat kayo dyan, mag-bestie.
Ah. Sel at Eden, nasa punto ka ng buhay mo na kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Sa edad na sesenta y singko, baka may mga bagay ka pang hindi nararanasan na gustong maranasan sa buhay mo.
Ah!
Kaya sa oras na ito, bibigyan ka namin ng pagkakataon na mamili kung sinong gusto mong i-date. Si Eden o ang bestie na si Sel.
Bago to ah!
Okay. Eddie, sabihin mo ang gusto mong makadate.
Si Eden.
Si Eden. Eden, one point.
<laughs> Bakit?
Ay, one point!
Ang kailan ba to? Ang kailan ba to?
Bakit ganyan?
Tatanungin natin ulit siya. Baka magbago ang isip.
Ah, sige, sige.
Oh.
Baka mag mabilis magpalit eh.
Up to one hundred?
Yes. Eddie, titigan mo silang dalawa. Sino gusto mo? Eden o Sel?
Eden.
Ah!
Eden, two
Ay, ten pa rin.
Sandali lang, sandali.
points.
Sandali lang. Baka mali yung blocking. Palit kayo, palit kayo.
Palit. Palit.
Ay, oo nga.
Baka mag-iba yung ano. Yeah, yeah, yeah.
Kasi baka kat- katapat eh.
Patigyan natin, ha? Okay, ulitin natin.
Ay, gawin mo yung Little
Oo.
Ah.
Mermaid, Kuya Sel.
Oh, oh, yung post ng Little Mermaid. Eddie! Eden o Sel?
Eden.
<laughs> Eden pa rin!
Eden pa din.
<laughs> Three points na.
Sa punto ito, pagpapalitin natin ang pangalan yung dalawa. Eden yung suot mo yung Sel, Sel yung suot mo. Charot. Charot lang. Binibiro lang po namin kay Tatay Eddie, congratulations. Nanay Sel, ay Nanay Eden, mag-enjoy ka. Mamit, mamimit mo na siya ngayon. Step in the name of love.
Step in the name of love.
At maraming salamat kay Al, Tatay Alex at Tatay Joe.
At Sir Joe, maraming
Thank you.
Salamat po.
salamat.
Thank you, Kuya Sel, ang ating Little Mermaid. At pasalamatan din natin ang Daddy Doogie's Kitchen Bistro.
Age doesn't matter pagdating sa pag-ibig.
Oh.
Dahil sa hagdanang ito, marami na ang Kinilig dito sa Step
Step in the Name of Love. Magbabalik pa ang our show.
Our time, it's Showtime.
Got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're
.